Yo, what's up mga boss, mga idol? Welcome to my YouTube channel. Nandito tayo sa bahay sa may-ari ng antik na banga mga boss, no? Yung pinakamatagal na banga ba? Dito tayo sa bahay nila. Puntahan natin. Ito yung bahay niya. Interview natin mga boss kung ilang taon na ba yung banga na ginagamit nila. Kasi sa unang panahon pala talaga yun. Puntahan natin yung may-ari. Dito tayo sa Barangay Litapan, Polanco, Zamboanga del Norte mga boss. Ito yung bahay nila. Ayo! Ito yung may-ari mga boss, no. Pasok. Sir Kute. <laughs> Ito yung banga mga boss na sinasabi ko na antik. Ngayon mga boss, interview natin yung may-ari nito kung ilang taon na ba to. Kasi sobrang antik to, sobrang tagal na to. Ginagamit na nito nila pang inom na parang itong malamig din na tubig.
2 years.
Ito yung mga ari atong interviewhan mga boss.
Mga igsoon.
Alright mga boss, no, atong hinabiyahon karon ang usa sa tagiya aning maong banga karon, no. Ani siya nga antik. Na karon atong hinabiyon siya mga boss. Ara na niya si ate. Arete, arete, lingkod ari. Pila lo isa ka tuig ning tagiyang siya yang banga. Di mga pila naman ni siya ka tuig yun ning banga ah. Dari dari dari. Dari padulay. Mga pila naman yun ni siya katuig nga kaning nga banga. Imong estimated.
Akong estimated, ana guna sa 62 years, kay 62 naman ko. Kay nag Bata ko nang bangaan, ana man gyud na sa atong ginikanan. Dila man ang mama ni papa, nakita nang ginako na sa una nga nanana.
Sa to pa wala pa jud kani na tao nananing banga ano?
Nana. Kay kabilin man na sa atong ginikanan, ilaa man ang butang.
Ano, shout out.
Din ako kay kamagwangan man ko nga anak, pag minyo nako manang ako nang gidala kay
Idala nimo.
gidala nako sa akong kaugalingon kay gibiyaan na nako di gikawat na na.
Mga pila ka imong edad kato nga kuan nga wala pa makato na minyo di ba kuan pa man ka 30 years pa kato.
Nga 30 anyos. Oh.
Dahil sa unang tagiyaan ni sa imong mama. Dayon iyang gihata imong gikuha sila kay nibali naman.
Gidala nako pag minyo nako kay wala na gud silang mama sa balay. Ako ra gyud nabilin dito sa una. Di akong gidala pag minyo kay ang alang butang gud nila din di nako dad-on mawala unya dito.
Ano? Atong panawagan si kuan no, si Boss Tuyo. Boss, basin na interesado ka ni nga banga no. Antik ayo ni siya boss. Gikan pa gyud ni siya sa
Nabugnaw kay tubig oh.
kuan.
Tubugnaw kay ang tubig ani murag ice
Bugnaw kayo. Mao ni inyong silbing kuan sa una, rep.
refrigerator oh. Murag silbing rip oh sa una sa napas lang mama papa mo na tubig na mga bugnaw.
Oh, mao ni.
<laughs> Imnonon.
Mao ni silbi ninyong rep sa una no. Na. Mao ni lang silbi nilang murag ilang rep na ni sa una mga boss kay grabe ka bugnaw kayo ning tubig ani.
Imnonon oh.
Oh. Mas bugnaw pa, bugnaw magani ng tubig gikan sa rep mga boss. Mas labaw pa ni siya sa pinakabugnaw.
Katambalan gis kauhaw.
Katambalan mao ni ilang sa unang panahon god kay wala pa man ang refrigerator. Mao ni ilang gamit sa una, mao ni ilang tawag ng banga. Banga man ni sa Bisaya o Tagalog. Hindi sa may Tagalog ani.
Container jug.
Pamo sa container job ni siya. Nay panalitan og naay mo palit ani nga banga, unsa may mo plano?
Tana dito.
Imo ibaligya or imo ra ni siyang ipuson?
Kuan ko sa ginikanan kay laa man ang butang. Sila mo'y katungod si mama oh.
Manangit siya ka. Oh, napa man ang mama no.
Mama oh. Si mama na mo'y magbuot. Kay iya man ang butang, siguro man ko na naghipos. Si mama. Ug ibaligya ni mama mo sugot na lang po ko.
Pero
<laughs> Walay mo palit.
og naay mo palit.
Oh. Kay gipos naman ako na diyan, na naman ko'y jug diri oh. Tine bugnaw man puning jug pud nga plastic jug.
Na karon naa man ko'y mamalit og mga antik nga butang, sa unsang klaseng antik basta dugay na kaayo nga butang ba. Basin makita ni Boss Tuyo dito sa Manila.
Pudaki lang na diha.
Oo, makita naman ni niya karon.
Makita niya na.
Ha, atong manawagan ta ni ko ano ni Boss Tuyo, basin boss og makakita ka ni nga maong vlog. Mao ni siya ang pinaka antik nga banga no.
More than 60 years na siguro ni siya. Mabanga?
62.
60, 62.
Okay, kini among kamagwangan, 62 years naman eh.
Mga 62 years.
Nabutang sa mong ginikanan.
Kay maliit pa daw siya noon, nandito na to yung banga at saka yung mama niya hindi pa one pa daw, bago pang ano, bago pang minyo na bago pa mag-asawa, nandito na to.
Ilang mama murag na ana na, nandito na ng bangaa.
Oh. Dito na to mga boss.
Kay nagmata na magyukuan ang nana ng bangaan nilang mama papa. Oh, karaan man jud kay na butan as mama gikan sa buhol na koy. Sa buhol na koy nagikan.
Wa ta kabalo og basig ano na.
Mana oh, sa makakita ni nga vlog, sana makita to ni Boss Tuyo, no? Baka gusto mo tong bilhin, boss. Napaka-antik na banga to. Tapos interviewin ko lang yung nung may-ari, itong unang may-ari no, yung itong tao na to kasi sobrang tagal na to mga boss.
Kasi sila may may-ari ng banga, oh.
Siya lang may-ari.
Yan sabi ng kapatid kong kamagulangan, nagmata na siya nga ana ng banga nga may gigamit sa unang panahon himuong imnono nilang tubig. Naa.
Okay. Update ko lang kayo mga boss, no? Tatanungin ko yung main na may-ari nito kung ilang taon na talaga ito mga boss.
Nakita naman ka ng hulagway niya na dito.
Sa estimated ni ate kanina, yung interview natin siya, nasa mga 62 years na daw.
Kay 62 man siya.
Pero hindi pa siya sure.
Oh, kay ang mama may-ari ana o sa unang panahon.
Pero
Oh, nagbata siya, namata naman niya nga ana ang banga kay mo man imnono.
kahit saan mo to maglibot sa buong Pilipinas, bihira ka na makakita ng ganitong klaseng banga mga boss. Kasi sa unang panahon kasi, sa unang mga tao, o mga ito talaga yung ginamit nila ng lagayan ng tubig kasi sobrang lamig nito.
Simento raman tong mga banga. Yung uminumin. Malamig ito, sobra pang refrigerator.
Sa unang panahon, wala pa man tayong refrigerator, wala pa tayong pangkuan.
Refrigerator.
Ito yung lagayan nila ng tubig.
Para imnunon.
Ano? Yan, Boss Tuyo, baka kuan mo to. May gusto kang bilhin ito.
Mm.
Alright, yun lang siguro mga boss. Update ko lang kayo sa sunod na vlog natin kung ilan na ba, kung ilang taon na to mga boss.
Mm.
Alright.